Matapos magkaroon ng dalawang anak na lalaki, ang actress-dancer na si Sunshine Garcia ay magkakaroon na rin ng kanyang prinsesita, kasama ang kanyang asawang si Bulacan Vice Governor Alex Castro. Ang gender reveal para sa anak ni Sunshine ay ginanap din sa kanyang ika-negatibo apat na po na kaarawan noong nakaraang linggo. Ipinahayag din ng dating sexbomb dancer ang kanyang pasasalamat sa kanyang asawa para sa pagiging memorable ng kanyang kaarawan. Parang kailan lang, apat na po na agad at buntis ulit. Totoo na ito, bunso na talaga yan, biro niya sa Instagram. Dagdag pa ni Sunshine, shout out sa husband ko, salamat sa lahat ng effort para maging masaya ako ngayon. Wala talaga akong plano mag-celebrate ng birthday ko, gusto ko lang mag-dinner with family, pero ikaw talaga nagplano ng lahat. Thank you and I love you. Ang celebrity mom ay unang nanganak sa kanilang panganay na anak na si Axel, kasama si Alex noong dalawang libo at labing walo. Pagkatapos, sinalubong nila ang isa pang lalaki noong dalawang libo at dalawamput isa, sa kasagsagan ng COVID negatibo labinsyam pandemic. May dalawa rin silang iba pang mga adult na anak na sina Ching at Ashton. Narito ang ilang highlights ng dobleng selebrasyon ni Sunshine. Sunshine at Alex. Noong Marso dalawa, dalawang libo at labinsiyam, sina Sunshine Garcia at Alex Castro ay nagpalitan ng T I two sa Manila Cathedral. Ang kanilang engrandeng pagtitipon ay ginanap sa Sofitel Philippine Plaza, Manila. Unang anak. Bago pa man sila ikinasal, tinanggap na ng mag-asawang Castro ang kanilang anak na si Axel noong Setyembre dalawang libo at labing walo. Pagbubuntis sa panahon ng pandemya. Tulad ng maraming ina na nanganak mula dalawang libo at dalawampu hanggang dalawang libo at dalawamput dalawa, kinailangan sundin ni Sunshine ang mahigpit na COVID negatibo labinsyam protocols sa ospital. Sa kabila nito, matagumpay niyang ipinanganak ang kanilang pangalawang anak na si Alexander noong Nobyembre dalawang libo at dalawamput isa. Ika-negatibo apat na po na kaarawan. Ang celebrity mom na si Sunshine Garcia ay talagang kahanga-hanga pa rin sa edad na apat na po. Ace ni Sunshine. Ang birthday girl ay nagsuot ng pulang damit na idinisenyo ni Manny Halasan. Si Manny ay ang malikhaing utak sa likod ng puting evening gown na isinuot ni Chelsea Manalo noong Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawamput apat pageant night. Babae. Dobleng selebrasyon sina Sunshine at Alex sa birthday party nang inanunsyo nila sa mga bisita na sila ay magkakaroon ng baby girl. Daddy Alex. Si Daddy Alex ay nagbigay ng halik sa baby bump ni Sunshine. Ang mga lalaki. Nagpa-picture si Sunshine kasama ang mga kahanga-hangang lalaki sa kanyang buhay. Mga dekorasyon. Mga bulaklak at lobo ang ginamit bilang palamuti sa event ng kaarawan. Birthday cake. Nag-post si Sunshine kasama ang kanyang masarap na birthday cake. dalawang libo at labinlima.
Halos isang dekada nang magkasama sina Alex at Sunshine, mula nang maging magkasintahan sila noong dalawang libo at labinlima. Mga pagbati mula sa mga celebrity. Ang Miss Universe dalawang libo at labing-anim na top anim finalist na si Maxine Medina at aktres na si Jessy Mendiola ay kabilang sa mga celebrities na bumati kay Sunshine sa kanyang bagong baby. Pamilya. Lumalaking muli ang pamilya Castro.